Alright, let's go! Dahil masasarap ang oyster ngayon, gagawa tayo ng OKOY na oyster. Ang OKOY pala isang recipe ng mga Ilocano. Pero imbis na pasayan, talaba yung ilalagay natin, yung mataba kagaya ko. Alright, alright. Sa malukong nga natin, naglagay tayo ng isang kutsarang baking powder at tatlong itlog. Saka minekos-mekos ni insan mo yan. Isang buong sibuyas, konting brown sugar, dahon ng sibuyas, toge, at kalahating cabbage. Alright, alright. Isang buong carrots na rin. Saka mo'y mekos-mekos. At yung main ingredient natin, yung oysters, ilalagay na natin yan mga kapulutan. Isang basong tubig at suwete powder, kalahating kutsarang asin at paminta. Tapos tatlong kutsarang arena mga kapulutan. Yan ang binding ingredient natin para mag-bind together. Ano raw? Linagay na nga natin yan sa mainit na mantika mga kapulutan at napakasarap yan. Subukan nyo rin ito sa talaba para sa kakaibang panlasa, hindi lang kilawan at adobo. Napakasolid nga nitong OKOY. Isa sa mga pinagmamalaking pagkain sa Vigan. Pero imbis na pasayan, oyster. Parang OKOY siya na oyster cake mga kapulutan. Napakasolid lalo yung sausawan, sukat, sili na maraming sibuyas, boy. Napakasarap niyan, promise mga kapulutan. Kaya subukan nyo na, napakadali lang. Papatikim nga rin natin kay Darlene kung pasado ba or hindi. Ano lasa, ano lasa? Good, syempre. Tinikman nga rin ni Mami. Yung oyster yung pinili niya. Nilagyan pa nga ng maraming sibuyas. Ayun lang mga kapulutan. Follow us for more videos. Bye!